Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong ritual. At kung bago lamang napadaan, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ikaw na lang ba palagi ang nag-iisip sa kanya? Halos ikaw na lang palagi ang tumatawag, text o chat sa kanya. At palagi ka na lang naghihintay sa mga reply niya, pero wala talaga. Dahil ikaw ay baliwala na lang sa kanya. Gusto mo ba na siya ay hinding-hindi titigil sa kakaisip sa'yo? Kaya gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Ito'y napaka-epektibong ritual, basta magtiwala ka lang. Pwede ito gawin ngayon mismo sa oras na mapanood mo ang video na ito. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay hinding-hindi titigil sa kakaisip sa akin. Isulat mo ito ng 5 beses. At pagkatapos kumuha ka ng isang buo ng dahon ng laurel at isulat mo ang pangalan at apelyido niya ng isang beses. At pagkatapos kumuha ka ng lighter o posporo at sunugin mo ang dahon ng laurel. At pagkatapos mo nang masunog ito, kunin mo ang abo at ilagay ito sa papel na sinulatan mo at balutin mo. At nang mabalot mo na ang abo sa papel na sinulatan mo, hawakan mo ito saglit, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya ng maigi, at banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng 5 beses, pangalan at apelyido at ang hiling. At pagkatapos nito, pwede mo nang itago itong ritual sa safe na walang makakakita at makakaalam. Pwede mo ito dalhin kahit saan ka man magpunta. Pwede mo rin itong ilagay sa unan mo sa tuwing ikaw ay matutulog at paniguradong siya ay hinding-hindi titigil sa kakaisip sa'yo. At itago ito hanggang kailan mo gusto. Wala na po kayong kailangan pang banggitin araw-araw. Basta itago o dalhin mo itong ritual hanggang kailan mo gusto. At kung gusto mo nang ihinto ito, ay sunugin mo lamang ang papel. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.